Alam niyo bang may mga bagay tayong hindi dapat ginagawa sa pusa para hindi tayo malasin? Isa ka ba sa mga taong nahihilig sa pag-aalaga ng pusa na kung saan ang mga pusa na to ay napapamahal na sa inyo? Inaalagaan, minamahal at binibigay ang pagkalinga sa inyong mga alagang pusa. Ang mga klase ng tao na to ay ang mga klase ng tao na magbibigay ng isang magandang buhay sa kanilang alaga. Ngunit may mga tao naman na gumagawa ng mga bagay na hindi dapat ginagawa sa alaga nilang pusa dahil ang mga bagay na to ay magiging sanhi o magiging dahilan ng kamalasan sa kanilang mga buhay. At iisa-isahin natin ang mga yan. Ang unang bagay na hindi mo dapat ginagawa sa iyong alagang pusa ay ang pagtapak sa kanilang mga buntot. Alam mo bang ang mga alaga nating pusa ay may iniingatan na parte ng kanilang mga katawan at isa na dyan ang kanilang mga buntot. Ang mga buntot na yan kapag iyong inapakan ay nagiging signal na ikaw ay naghahanap ng isang bagay na maaring magkaroon ng komosyon o kaya naman galit mula sa iyong alagang pusa. Ipinapahiwatig mo kasi na ikaw ay naghahangad ng hindi maganda laban sa iyong alagang pusa kung kaya tinatapakan mo ang kanyang buntot at pinapahiwatig mo lamang ang hindi magandang pangyayari o maaaring mangyari sa iyong alagang pusa. Maaari silang manghina sapagkat ang buntot na yan ay kanilang lakas. Mas mainam na iwasan mo ang pagtapak sa buntot ng iyong alagang pusa para maiwasan mo rin na ikaw ay makagat. Ang mga pusa natin, tandaan, isa sa parte o bahagi ng kanilang katawan na mahalaga para sa kanila ay ang kanilang mga buntot. Kaya kung ayaw mong malasin, mas mainam na wag mo itong tatapakan. Pangalawa sa mahalaga sa kanila ay ang kanilang mga whisker. Ito ang sensory nila. Kapag wala silang whisker, hindi nila makita ang mga bagay na ninanais at nais nilang tanawin. Kaya naman ang sensory na yan na paraan sa pamamagitan ng whisker na yan ay magiging sanhi ng pagkawala ng sensory kung ito ay iyong gugupitin o aalisin sa kanila. Ang mga whisker na yan ay mahalaga din sa iyong mga alagang pusa.
Kaya naman, madalas mapapansin mo na sila ay nanghihina once na ginupit mo ang kanilang mga bigote o whisker. Madalas silang nakahiga lamang na parang bumabawi ng lakas. At bukod dyan, kung sino man yung taong nagupit ng kanilang whisker na yan ay mamalasin 10 times. Kaya naman kung ayaw mong malasin, wag na wag mo nang papakialaman ang mga bigote ng pusa na yan, sapagkat ang dala nito ay isang taong kamalasan. Isa pang bagay na hindi mo dapat ginagawa sa iyong alagang pusa ay ang pagsasabi ng hindi magagandang salita laban sa kanila. Alam mo bang ang mga salita na yan ay babalik sa kanilang mga master, lalo na kung hindi maganda ang mga sasabihin mo sa iyong mga alagang pusa. Iwasan mo ang pagsasalita ng mga sumpa o anumang bagay na hindi maganda na pwedeng mangyari sa mga taong kinabibilangan o nakatira sa iyong tahanan habang ang pusa ay kaharap o di naman kaya mismong sa pusa mo sinasabi ang bagay na to. Sapagkat ang bagay na to ay pwedeng bumalo o kaya naman bumalik sa'yo. Sa imbes na sa kanila magaganap ang bagay na yan, ito ay babalik at sa'yo mangyayari. Parang sumpa na kung anumang bibitawan mong salita, yan din ang magaganap o mangyayari sa'yo. Kaya para maiwasan ang bagay na to, iwasan mo ang pagsasabi ng anumang bagay na hindi maganda sa iyong mga alagang pusa. Kahit gaano ka pa kagalit, huwag kang haharap sa kanila at magsasambit ng hindi magandang salita kung ayaw mong ang pangit na salita na yan ay maganap o mangyari sa iyong buhay na iyong pagsisisihan ng panghabang buhay. Huwag na huwag mo ring hahayaan ang iyong alagang pusa ay mawala o magpakalat-kalat sa iyong tahanan at hindi na bumalik sa iyong buhay. Once kasing may alaga kang pusa na lumayas sa iyong tahanan, alam mo bang ang katumbas niyan ay pagkaubos ng kayamanan? Ang mga pusang alaga natin, kapag sumisiksik sa atin, ang dala nito ay blessing. Ngunit kapag ang alaga mong pusa ay kusang umalis sa iyong tahanan, ang kasunod niyan ay kamalasan. Kaya naman huwag mong hayaan, huwag mo ring hahayaan na tinatali ang iyong mga alagang pusa.
Ang paraan ng pagtali sa alagang pusa ay proseso ng pagpipigil sa positibong enerhiya. Sila kasi ang buhay na elemento na nagtatanggal ng negatibong enerhiya sa loob ng iyong tahanan. Paano na lamang kung sila ay nakatali? Ang maaaring mangyari dyan ay hindi nila makakontrol ang pasok ng negatibong enerhiya. At kapag hindi nila nakontrol ang pagpasok ng negatibong enerhiya, ang magaganap sa iyong tahanan ay walang iba kundi pagpasok ng negatibong enerhiya at maiipon iyan sa iyong tahanan, at kapag ito ay naipon ay magdadala ito ng kamalasan. Kaya naman kung ayaw mong malasin sa buhay ay wag na wag mong hahayaan na ang mga pusa ay nakatali sapagkat magko-cause ito ng kamalasan. Kung ayaw nyo malasin sa buhay, ay huwag nyong gawin ang bagay na yan para ang mga pusa ay hindi makapagpasok ng negatibong enerhiya sapagkat sa pamamagitan ng kanilang mga kilos, tinatanggal nila ang mga negatibong enerhiya, lalo na kung meron kang lugar sa iyong tahanan na ginagawa mong opisina kung saan dito ka nagtatrabaho. Mas mainam na may pusa ka dito para tanggalin nila ang lahat ng uri ng kamalasan at nang sa ganun ang pumasok ay kaswertehan lamang. Huwag na huwag mo ring sasaktan ang iyong alagang pusa. Alam mo bang ang alagang pusa natin kapag iyong sinaktan, ang balik nito ay triple sa iyong buhay. Maaari itong magdulot ng matinding kamalasan. Kaya naman kung gusto mong magandang buhay ang ibalik nito sa iyong buhay, mas mabuting ang ibalik mo sa iyong alagang pusa ay pagmamahal, pagkalinga at proteksyon upang ito rin ang ibabalik nito sa iyong buhay. Pagmamahal, kalinga at proteksyon ang matatanggap mo rin sa iyong buhay kung ito rin ang ibibigay mo sa iyong alagang pusa. At ang swerte at blessing ay magtutuloy-tuloy din sa iyong tahanan.